Pangalawa, He teaches you. John 14:26, ang tagapayo, ang banal na Espiritu, ang siyang susuguin ng Ama sa pangalan ko. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay. Ipapaalala niya ang lahat ng mga bagay na sinabi ko sa inyo. Kaibigan, sino ang nagtuturo sa iyo kung paano manalangin? Marami sa atin natutong magdasal sa simbahan o sa mga magulang natin. Pero minsan, napansin mo ba na ang panalangin natin parang listahan ng mga gusto natin na hingin kay Lord? Lord, bigyan mo po ako nito. Lord, ayusin mo po ito. Lord, alisin mo ito sa buhay ko. Lord, bigay mo na ang promotion na hinihingi ko. Alam mo, wala namang masama dito. Kaya lang ang problema ay humihinto muna ba tayo at nagtatanong kung ang prayer ba natin sa Kanya ay ayon sa kalooban ng Diyos? Yung hinihingi ba natin ay ayon sa will ng Diyos para sa iyo? Ang sabi sa John 14:26, ang banal na Espiritu ang nagtuturo sa atin ng lahat ng bagay. Kasama na doon ang tamang paraan ng panalangin. Sabi nga sa Romans 8:27, siya na sumusuri sa mga puso ang siya nakakaalam ng kaisipan ng Espiritu, sapagkat ang Espiritu ay namamagitan para sa mga banal ayon sa kalooban ng Diyos. Wow! Napakalinaw! Hindi kailanman mananalangin ang banal na Espiritu ng salungat sa kalooban ng Diyos. Kaya kapag siya ang nagtuturo sa iyo, tiyak na ituturo niya kung ano ang tama, kung anong kalooban ng Diyos. Kaya kapag nagtatanong tayo kung bakit hindi sinasagot ang ibang panalangin natin, kasi baka hindi ito naka-align sa will ng Diyos para sa iyo. Sabi sa 1 John 5:14-15, mayroon tayong katiyakan sa pagharap sa Kanya. Ito ang kapanatagan na sa tuwing humihingi tayo ng anumang bagay na ayon sa Kanyang kalooban, dinirinig niya tayo. Verse 15, yamang alam nating dinirinig niya tayo sa anumang hingin natin. Alam din nating natatamo natin ang mga kahilingan na hiningi sa Kanya. So paano kung hindi sinasagot ang panalangin, hindi ibig sabihin ay hindi tayo mahal ng Diyos. Minsan, ang panalangin natin hindi naaayon sa Kanyang layunin. Kasi ang sabi sa talata, kung ayon sa kalooban niya ang hinihiling mo, naku, matatamo mo yan, kapatid. Tandaan mo ito. The prayers that start in heaven are the ones that are heard by heaven. Kapatid, hindi tayo omniscient. Hindi natin alam ang lahat. Kaya kailangan natin ang banal na Espiritu para ituro ang tamang panalangin, para ituro ang kalooban ng Diyos. Ang mga panalangin na ayon sa kalooban ng Diyos ay siya ang nagpapasimula at nagtuturo sa atin. Sabi sa James 4:3, humingi kayo, ngunit hindi kayo nakatanggap sapagkat ang inyong paghingi ay masama. Ang inyong hinihingi ay gagamitin ninyo sa inyong mga kalayawan. Kapatid, minsan hindi masama ang hinihingi natin, pero masama naman ang motibo. At hindi din ito ang kalooban ng Diyos para sa iyo.
Pwedeng gusto mo ma-restore ang isang relationship, pero ang dahilan mo ay kahit mali, okay lang kasi para hindi ka na lang masaktan. Hindi ka nananalangin dahil gusto mong i-glorify si Lord, kundi gusto mong sundin ang sarili mo. O kaya gusto mo yumaman pero ang motibo mo para patunayan ang sarili mo sa iba. Ang panalangin na may maling motibo, hindi pinapakinggan ng Diyos. Kaya kailangan talaga natin matuto magdasal ng naaayon sa kanyang puso. May isang mag-asawa sa church. Matagal na silang nananalangin na bumalik ang anak nilang naglayas sa kanila. Araw-araw nilang hinihiling kay Lord, Lord, ibalik mo na po siya sa amin. Pero habang tumatagal, parang hindi sinasagot ng Diyos hanggang sa unti-unting pinakita ng Holy Spirit sa kanila. Kayo rin ang nagtulak sa anak ninyo palayo. May galit, may manipulation, may pride. Alam mo, hindi ibig sabihin masama ang hangarin ng mga parents na ito. Gusto nga nila ng reconciliation. Pero ang kalooban pala ng Diyos ay baguhin muna sila at hindi ang anak. At alam mo, doon nagsimulang magbago ang kanilang panalangin. Sabi nila, Lord, ayusin mo yung puso namin muna. Turuan mo kami magmahal ng gaya ng pagmamahal mo na walang kondisyon. Kaya kaibigan, let the Spirit teach you. Bago ka manalangin ng, Lord, ibigay mo ito, tanungin mo muna, Holy Spirit, ito po ba ang kalooban ninyo? Huwag kang matakot itama ng Diyos ang panalangin mo. Huwag kang mahiya kung mali ang unang prayer mo. Okay lang, nandyan ang Holy Spirit para itama ito. Binibigyan ka ng Diyos ng chance na itama mo ang iyong panalangin. Kaya huwag mo lang siyang hayaan na mag-intercede para sa'yo, kundi hayaan mo rin siyang magturo para sa'yo. Kapatid, alam mo ba kung bakit napakahalaga ng pagtuturo ng Holy Spirit sa panalangin? Dahil siya lang ang ganap na nakakaunawa ng isipan ng Diyos. Kaya di ba sabi sa Romans 8:27, ang Espiritu ay namamagitan para sa mga banal ayon sa kalooban ng Diyos. Hindi siya nagkakamali kasi alam niya ang kalooban ng Diyos. Alam niya ang kailangan niya ipag-pray para sa iyo. Wala siyang sablay. Alam niya ang plano, alam niya ang layunin, at alam niya ang priority ng Diyos Ama. At sa kanyang grace sa atin ay tinuturuan niya tayo kung paano manalangin ayon sa kalooban ng Diyos. Pero ang tanong, paano niya tayo tinuturuan? Una, sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Habang nagbabasa ka ng Bible, may mga talatang tumatama sa puso mo. Minsan, promise ng Diyos. Minsan, command o utos niya sa'yo. Minsan, warning, babala. At ito nagtutulak sa'yo na manalangin, Lord, tulungan mo akong magpatawad tulad ng sinasabi sa iyong salita. Lord, pinanghahawakan ko po ang iyong pangako. Kapatid, ang Bible ay hindi lang para basahin. Ito'y dapat gamitin sa panalangin. Ito ang prayer book na ginagamit ng Holy Spirit upang ihanda ang puso mo sa tamang panalangin. Bakit? Kasi nasa Bible lahat ng kalooban ng Diyos. Kaya kung hindi mo alam ang ipapanalangin mo, magbasa ka ng Bible at bubuksan ng Holy Spirit ang iyong mata.
at pagkaunawa at malalaman mo kung paano ka magpipray. Pangalawa, tinuturuan ka ng Holy Spirit sa pamamagitan ng circumstances. Halimbawa, may karamdaman ka, tinuturuan ka ng Holy Spirit na manalangin para sa kagalingan at lakas. May kakulangan ka sa pera, tinuturuan ka niyang humingi ng wisdom at provision. May tampuhan sa pamilya, ang panalangin mo ay unti-unting hinuhubog ng Holy Spirit patungo sa reconciliation, pagpapatawad at pagmamahal. Kapatid, hindi aksidente ang mga nangyayari sa'yo. Madalas, ginagamit yon ng Espiritu upang ituro kung ano ang dapat mong ipanalangin. Pangatlo, tinuturuan tayo ng Holy Spirit sa pamamagitan ng mga burden sa puso. May mga pagkakataon ba na bigla ka na lang nakakaramdam ng pag-aalala para sa isang tao? Yung matagal mo nang hindi naiisip pero ngayon parang may gumigising sa puso mo. Minsan may burden ka bigla sa isang missionary o kaya sa kaligtasan ng office mate mo, o kaya may burden ka sa isang bansa na may kaguluhan. Hindi yan basta emosyon lang. Yan ang Holy Spirit na nagtuturo kung anong ipagpipray mo. Tinuturuan din tayo ng Holy Spirit sa mga promptings. Halimbawa, may ginagawa ka lang, nagluluto, naglalakad, nagtatype, tapos biglang may matinding udyok na manalangin. Kaibigan, wag mo baliwalain yan. Tumigil ka kung maaari at manalangin. May dahilan ng Holy Spirit kung bakit ka niya tinatawag. Alam mo, may mga mananampalataya na ginigising sa disoras ng gabi na may bigat sa puso. Hindi sila mapakali hanggang hindi sila nananalangin. Ito ay madalas na pagtawag ng banal na Espiritu sa espesyal na panalangin. Yan, kaibigan, kapag tinuturuan ka ng banal na Espiritu, makinig ka. Kapag nag-convict siya sa'yo na manalangin, tumugon ka agad. Kapag ginising ka ng Diyos, huwag mo ipagpaliban. Pray until the burden lifts. Manalangin hanggang mawala ang bigat, hanggang maramdaman mo na ipaabot mo na sa Diyos ang nilalaman ng puso mo at ng Holy Spirit. Kapatid, ang Holy Spirit ay hindi lang basta intercessor. Siya rin ang tagapagturo mo sa panalangin. Hindi ka niya papayagang manalangin ng hindi kalooban ng Diyos. Kung hahayaan mo, siya ang mangunguna sa lahat ng area ng buhay mo. Siya ang hahayaan mo na mag-control ng lahat ng desisyon mo. Naku kaibigan, pagpapalain ka, sasagutin ang iyong panalangin at hindi ka maliligaw. May isang college student na dating atheist, walang pananampalataya sa Diyos. Pero nung nasaksihan niya ang testimony ng mga Kristiyano sa paligid niya, naku, nabagabag siya. Hindi niya maipaliwanag. Parang may humihila sa kanya patungo sa Panginoong Yesus. Kahit pa sinasabi ng isip niya na wala namang Diyos, then sumulat siya kay C.S. Lewis, isang kilalang author at dating atheist din.
na naging Kristiyano. Ang tanong niya kay C.S. Lewis, bakit ako naapektuhan ng mensahe ng Ebanghelyo? Ayoko namang maniwala, pero hindi ko rin ito maiwasan. At alam mo, sagot ni C.S. Lewis, sabi niya, I think you are already in the meshes of the net. The Holy Spirit is after you. I doubt you will get away. Sa Tagalog, sabi niya, sa tingin ko, nasa lambat ka na. Ang banal na Espiritu ang humahabol sa'yo. Malamang hindi ka na makakatakas. Grabe, no? Hindi ito basta curiosity lang ng estudyante, kundi ito'y pagkilos ng Holy Spirit. Kahit hindi pa siya naniniwala, tinuturuan na siya ng Espiritu, kumikilos sa puso niya. Sabi pa ni C.S. Lewis, the very fact that you are troubled by the gospel message shows that the Spirit is teaching you. Kapatid, kung minsan ang Espiritu hindi nagtuturo sa atin sa paraang nagle-lecture o notes. Tinuturuan niya tayo sa pamamagitan ng conviction sa puso, pagkalito sa isipan at mabigat na kalooban. Hindi lagi maipaliwanag pero ramdam mo. Ikaw man, baka nararanasan mo rin yan, kaibigan. Lalo na nung nagsimula ka sa pananampalataya. Alam mo, pagkatapos ng mahabang panahon, yung estudyante nagpatuloy sa struggle niya. Pero kalaunan, nanampalataya rin siya sa Panginoong Hesus. At nang sumulat siyang muli kay Lewis, sabi niya, "You were right about the Holy Spirit being after me. But what amazes me most is how He taught me to pray." Grabe, dating atheist, ngayon ay nananalangin. Ang sabi niya, tinuruan ako manalangin ng Holy Spirit. Hindi dahil may nag-training sa kanya, kundi dahil ang Holy Spirit mismo ang nagturo sa kanya. Sabi ng estudyante, sa simula, hindi ko alam kung ano sasabihin ko kay God, pero nung binuksan ko lang ang puso ko, kusa na lang lumabas ang mga salita. Minsan, confession. Minsan, pasasalamat. Minsan, paghingi ng tulong. Pero palaging tama, kahit hindi ko alam kung paano magsimula. Kapatid, ganyan kumilos ang Holy Spirit. Siya ang naghihikayat na manalangin tayo. Siya ang nagbibigay ng salita. Siya rin ang nagbibigay ng katiyakan na pinakikinggan ka ng Diyos. Hindi mo kailangan mag-aral ng prayer formula. Dalawang Ama Namin, tatlong Apostles' Creed, isang Angel's Prayer. No, ang kailangan mo lang ay puso na handang magpaturo sa Espiritu Santo. Kaya kung may gumugulo sa puso mo, kung may panawagan na hindi mo maintindihan, baka ang Holy Spirit na ang nagtuturo sa'yo. Tumugon ka, makinig ka, at maniwala ka na kaya niyang turuan kang manalangin mula sa puso patungo sa langit. Sabi ni Charles Spurgeon, without the Spirit of God, we can do nothing. We are as ships without wind, branches without sap, and like coals without fire. We are useless. The Holy Spirit is our comforter, our teacher in prayer. We can ask the Lord to open up Scripture and make it come alive to us, to open our understanding.